Salamat, madam. Kuna mo ta.
Salamat, madam. O, sige.
Okay, game. Mm.
Okay.
Thank you ka na.
Thank you po.
Ay, mag
Ma, mag-thank you ka daw. <laughs> Ulit-ulit lang.
Thank you daw kay madam.
Ano?
Ah, thank you tinangtid daytoy.
Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ngayon, muli tayo nagbabalik para dalawin natin ulit yung matanda na nakatira sa bundok at mabigyan ulit natin siya ng bigas kahit papano. Salamat po, paki-subscribe na lang po. Salamat. Pagkakagudwarata. Bahay nung kwan, mabibigyan po natin ng bigas. Ito po yung bahay nila. Uh, pagpasensyahan mo na itong kunting bigas.
Why are you laughing?
Ayan.
Thank you. Thank you very big.
Uh, pasalamat. Pasalamat ka magkan madam.
Ah, thank you tinangtid daytoy bagas nga kini madam.
Thank you, madam ko naman. Ayun.
Dakkel nga pasalamat madam ta ada nga may mabaling asa ang man malumay. <laughs>
Uh, sige. Ito yung bahay nila, yung binigyan natin ng bigas, barong-barong lang po, kaya talagang deserve po niya na makatanggap. Sana yung mga gustong mag-sponsor, nasa link yung, nasa ibaba yung link, GCash. Kung gusto niyo pong magpabanggit ng pangalan, pwede po. Salamat po.
Bakit na? Ano yan?
Ito po ay kunting tulong, Nay,
Ah.
para sa kagaya ninyo na
Oh. Thank you naman.
oo.
Mm, maraming salamat. <laughs> Maraming salamat.
Merry Christmas, Nay. Merry Christmas.
Oo. Merry Christmas din. Happy New Year.
Ma, mag-thank you ka daw. <laughs> Ulit-ulit lang.
Thank you daw kay madam.
Ano?
Oh, sige nga, sabihin mo kung maraming salamat po, madam. Thank you po sa tulong nyo. Po, maraming salamat. Thank you, thank you. Merry Christmas.
Bibigyan natin ng tulong. Merry Christmas po, Nay.
Thank you po. Salamat po.
Oo.
<laughs> Salamat.
Uh, ayan, ito po, deserve po nila na.
Paglalaba lang hanap buhay ko.
Ay. Di bale sa susunod, bibigyan ko ulit kayo, Nay.
Mm.
Oh, saan ba ang bahay nyo dito?
Ayun o, bahay namin.
Ay, dito lang, Nay.
Ayun o. Magkata.
Ay, oh, sige. Sa susunod. Kasa. Pasalamat na lang po tayo kay. Oh, sige.
Okay, game. Mm.
Okay.
Thank you ka na.
Thank you po.
Ay, mag-thank you ka kay madam. Maraming salamat po.
Di, bumaba ka. Yung bang naman yun, ay. Mga tadak iti bagas, Nay.
Ay, haan,
Pagkabalay kayo.
Haan.
sabali balay na dyan.
Ay, sa balay.
Isa ti balay ko.
Ay.
Diyan si balay ko.
Siya, nanay nga ay.
Ijay, amyan na, balay na.
Amianan.
Ay, ay, sige garo dan. Isu, isu tiyon unakon ng kanan, Nay, ta numayak maminsan.
Nakakaasi.
Wen, kasi kay tumot ti sa runok.
Thank you.
Wen, ta taga Batsilor kami, Nay.
Taga ano kayo, sir? Ay, yung apelido nga.
Espiritu.
Ay, kabalayan ko ni
Thank you, sir.
Wen, Nay.
Spirito. Na, eh, na, ah,
Wen, kanakak ni pulis.
pwede, manugang ni.
Wen, uh, ta
Yun sir.
Salamat, madam.
Apo.
Ko naman ta.
salamat, madam. Salamat.
Salamat, Apo.
Hmm, sige, mabalin. Ano umabot kin minay?
Hindi na po natin napuntahan yung nasa bundok kabayan kasi mayroon din tayong nakita na matanda na daanan natin, kaya yun na lang muna ang inuna nating bigyan. Salamat po sa mga viewers na nanonood. At kung napadaan kayo dito po sa aking channel, please subscribe. Salamat po.